Wow! Mga kaibigan, ito na. King Mac, napakalaki. <laughs> Paano namin ito ubusin, mga kaibigan? Ano? Sabaw, kinilaw, Tangigue steak. Yun, may bago tayong recipe. Para maiba naman, nag-research-research tayo kahit papano. Dito tayo mag-umpisa sa ulo, mga kaibigan. Ulo, mga kaibigan, no? Ah, the best to, guys. Maghiwa po tayo para sa kinilaw, mga kaibigan. Yan po. Kinilaw. Ah, the best to. Kinilaw. Sunod sa ating para sa Tangigue stick. Manuklas tayo, guys. Next, yung ulo naman, mga kaibigan. Yun! Balatan natin yung kinilaw. Hindi pala. Hiwain lang natin. Tanggalan natin ng laman. Yan, ang laman, mga kaibigan. Hindi natin masyadong damihan yung kinilaw natin. Wow, grabe yung ulam natin, mga kaibigan. Yun, ihiwalay na natin yung laman sa balat. Yan po, mga kaibigan, oh. Yun, oh. Yun. Pure laman na po siya, mga kaibigan. Hiwain na natin, mga kaibigan.
Mga kaibigan, ito po yung sa stick natin. Lagay na po natin sa lalagyan. Yan po. At ang sa ating sinabaw. Yun oh. Yung ulo. Yun. Yan mga kaibigan, ito ang ating kinilaw. Yan, nahiwa-hiwa na po natin. Yun. Yan oh. Wow, sarap to mga kaibigan. Puno oh. Ayan po mga kaibigan. Mga kaibigan, ito na po ang ating rekado para sa ating kinilaw. Pinupinuhin na po natin. Sili, kamatis, sibuyas at saka luya mga kaibigan. Complete rekado. Yan po ang ating mga rekado mga kaibigan para sa ating kinilaw. Hugasan muna po natin ang suka at kunting asin. Para matanggal po yung lansa-lansa niya. So yan mga kaibigan, ihalo muna natin itong mga rekado sa kinilaw. Mamaya na natin timplahan dahil magluluto pa tayo. Ito po palang ating Tangigue stick mga kaibigan. Ayan po. Binabad po muna sa kalamansi, tuyo, tsaka mantika mga kaibigan at paminta. Mga kaibigan, umpisahan na po nating magprito dahil init na po yung mantika natin. Ang gagawin nating Tangigue stick. Yun oh. First time natin itong gagawin. Ayan. Titignan natin kung gagana <laughs> dahil pagtsamba lang to mga kaibigan. Yeah. Baliktarin na natin mga kaibigan. Ang bango ng ating Tangigue stick.
Wag.
Pre.
Huwag mong baliktarin, kaibigan.
Baliktarin natin.
Wag.
Alay ka. Naputol guys.
Hello po mga kaibigan.
Yan yung ano.
Masarap yan sa usawan ng kalamansi, kaibigan.
Yan, ganyan lang. Golden brown.
Aroy. Ang hirap kasi ng ano natin, ang tigas ng pangsimpit natin mga kaibigan. Ayos na to. Bawi na tayo sa sunod na salang. Haunin na po natin mga kaibigan dahil golden brown na. Doon po ang ating na-research. Aroy. Hirap mga kaibigan. May hawak kasi tayong camera. Okay. Busy kasi si Ariel mga kaibigan. Patuluin lang po natin. Ilagay dito sa may plato. Ito yung unang salang po natin mga kaibigan. Sana magustuhan ni Mama. Yun oh. Pangalawang salang po. Ito ang ating sinabaw mga kaibigan ng mga rekado. Ilagay na po natin agad. Yun oh. Salang na natin mga kaibigan. Unin natin mga kaibigan yung pangatlong salang. Magisa tayo mga kaibigan. Salang po natin ulit mga kaibigan. Hindi ko alam kung tama itong ginagawa ko mga kaibigan. Pataka lang doon mga kaibigan. <laughs> First time natin itong ginawa. Sana mag-success ito mga kaibigan.
Salamat Boss Banwa sa pag-video sa atin. You know. Tapos mga kaibigan, yung pinagbabaran daw, <laughs> ilagay natin. Patakalan mga kaibigan. Bahala si Batman. Yan.
Si Superman.
Ayan, ganyan lang po siya mga kaibigan. At ayan lang po natin. May mga patoppings pa pala tayo mga kaibigan. Yan. Onion rings. Kanina nagisa tayo ng onion rings. Ngayon, magpatoppings tayo ng onion rings kasi yun ang nakita natin sa ating na-research. So, bahala na to. Yeah. Kainin nyo na yan. <laughs> Yun mga kaibigan, luto na ating patakang fish stick. Bahala na to. Bahala na yung mga kumain dyan. <laughs> Yung kakain pala. Ayan o, hilaw na sibuyas. <laughs> Bagong tuklas lang yan. Bahala na kayo dyan. Labas na ako dyan ha. <laughs>
Grabe yung luto kaibigan eh. Bistek.
Fish stick. Ayan po. Lang oh. Sarili ba ni? Boss.
Kamot ni boss makita. <laughs>
Sarili ka ni boss.
Saril na. Hindi ba dito?
May pa-toppings-toppings ba tayo? Hindi, magmantika mo yan.
Sabaw.
Sabaw. Naging mantika yung sabaw mga kaibigan. Uy. Ano, magpadurog-durog yan. Sa kanama lang. Bala ka mo. Joke lang.
Bilin dyan boss.
Ka. Panira mga kaibigan. Palpak na ngang luto, sisirain pa. Ito mga sibuyas. Maganda lang yan mga kaibigan. Design lang talaga yan. You know. Ah. Kayo na humusga guys. Oh. Oh. Oh, ayan. Ah. Tingnan mo kung tama ba to. <laughs>
Tama yan.
Mukhang kumulo na yung sinabaw natin na King Mac mga kaibigan. Kumulo na nga. Uy. Naglabo. Wow. Taba talaga.
Sarap to. Budburan na natin ng asin mga kaibigan. Yun. Kunti pa. Kunti pa. Yan, pwede na yan. Tapos, suka. Para si Batman. Pwede na yan. Haluin natin. Pahawak daw, boss. Haluin ko lang.
Ulihin. Eh, bro, malayo man to siya.
Yan po. Bahala na po si Batman.
Agad mo bigasin ka dugayan doon. <laughs> Sa boss.
Tuyok-tuyok. Sige, pati na, boss.
Yun, sundukin natin yung tinuwa mga kaibigan.
Wow! Kalambi!
Tinuwa ni Mr. Kananiya.
Ya, ibig mo? Okay, ding
Yun. Itong ating ulam mga kaibigan.
Ano siya, rice?
Sinabaw.
Dito ka para makita.
Sila na. Fish stick na buot-buot. <laughs> At syempre, may kinilaw din tayo mga kaibigan.
Yun, kakain na tayo mga kaibigan. Siyempre, bago magkain, dahil gutom na, mag-pray muna tayo mga kaibigan. Yan, mag-pray muna si Mr. Kananiya.
Oh, let us pray po mga kaibigan. Diyos Ama na mapangyarihan sa lahat ay muli po namin pinapasalamatan ang araw na ito, Panginoon. Maraming salamat po sa pag-iingat ninyo hanggang sa mga oras na ito. Nawa Panginoon ay i-bless niyo po ang pagkain na nasa aming harapan, magsilbing lakas at talino sa amin. Nawa po ay magpasa ng mga pagsubok at pangunahan niyo po kami, Panginoon, sa lahat naming gagawin at ilayo niyo po kami sa kapahamakan. Ang lahat ng mapurito sa salamat ay may binabalik sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen.
Amen!
Yun.
Ay, kanina, sobra ng kano noon.
Ha? Mama.
Kain na, no.
Mama ba?
Kain, kaibigan.
Lipstick! Lipstick!
Buot mga kaibigan. <laughs>
Try natin, try.
Lipstick ni Mr. Kananiya.
Try natin, try.
Yan, binanatan nila mga kaibigan. Buot-buot lang yan.
First.
<laughs> Oo. Sige, bahala mo din. <laughs> Oo, sa lasa.
Pinirito.
Huwag nagbago.
Walay nagbago.
Huwag nagbago guys.
Iskay, kagulo mo man nagkain, Iskay.
Balat na.
Kinilaw tayo mga kaibigan.
Adaw, adaw.
Sobra na yung tansya mga kaibigan.
Nilorot, di ka ko kinilorot.
Nilaw.
Balat.
Tapos ang
Balat.
Di ka kaon?
ating ano, fish stick na buot-buot. Manuklas tayo mga kaibigan. Baka may mga suggestion kayong mga pwedeng iluto natin sa Tangigue mga kaibigan.
Skyler, nuno na.
Dahil para maiba naman, i-comment nyo lang po at gagawin natin yan.
Para imak
Yung sa kabayan ko sa barkada, dangin ko din, no?
Fish. Kaya mo sila layo eh.
Kaya mo sa mga kaibigan.
Yeah.
Ayo.
Hindi lang.
Ipit ako.
Hindi ma.
Ipit ma.
Damo, damo!
Kinilaw, ano mo dapat kinilaw? Skyler, nuno nga.
Ipit ay!
Ang ganila ma.
Pag nagayam-yam, hindi nagkaipit.
Dami rin ito ang gagawin. Ano magtabang?
Uwag nga.
Mag-count ako ng 3. Magdita ka ha.
Hindi natandog yung sinabaw natin. Bigyan na lang natin yan.
Hindi rin ako sinuwal.
Ha?
Sinuwal ko mahalin.
Di ha, di siya.
Ito mga guno-guno.
O yun, sarap.
Ang gano'n lang tayo.
Gamay mong luto kasi.
Hoy! Lot, ihatid na yung isda. Lady ma. Ano, nakaya ba ka?
Papa.
Unsa ba?
Asa ra?
Ano di ba?
Asa man?
Ha?
Asa itong butang?
Nalit ba? Sobra ba na hiwa na lang hiwa? Kanina ba? Hiwaan ba?
Ano pa ba ganun na tayo?
Asa?
Ah, wa oy mo luto ko eh. Ang ganggang trabaho.
Tawag mo na lang freezer kayo. Manapod ko kaon siguro.
Skyler.
Puno na na
Sige lang.
Butas.
Pero maayo.
Magbutas.
Balat.
Ayoko na mama na. Uy, may ano yan.
Ah.
Merong ano yan ako na magkit.
Ano nung anak niya si Balot Boboy? Boboy yun, no?
Ano ito?
Sino papa na niya? Padya.
Ma, fish stick ma.
Yeah.
Oh.
Ha?
Open.
Dalawa.
Nahilis na po.
Hmm?
Ano pa sa bawang niya?
Oh, hindi ko na sa buwan na to.
Oo, oh, iba.
Ah, sa bawang niya. Kalbo kabuwakan na sa
Andar ka buang style.
Kaya magpabusog kay meron bang second batch?
Bilisan mo.
Nakapatay na.
Ang saba.
Chicken bars na naman. Kain, Brad.
Ha?
Kain.
Dito, eh.
Ya ba, saba. Ano daw?
Dati Tito Eric.
Wala o yun.
Ah, sino pala yun?
Dito gan.
Nag-right
Si Uncle Ganggang yan.
Oh, mga dito mga
Enjoy!
Kain, Lot.
Ang tama naman ang ganggang.
Ang.
Ayoko na.
Ang kami.
Ang sama.
Kapit ka. Ang banha.
Hindi na, lang tao nga, makalibre noon.
Hindi ako yung ayaw saba.
Wala ka bebe yung
Ako lang.
Ay, saba ba?
Yeah.
Ano yun?
Hanap ko.
Lami ang lasa, walay sabaw.
Ano sa beef steak ma? Maghan lang.
Di ba?
Ughan.
Walang may sabaw. Murag basa-basa.
Ano yung luto sa baka, ha? Beef steak.
Kutsara
Baboy.
Beef steak.
Kutsara ka na
Bak ang ampay sa kuan baka.
Baboy, pwede po.
Mabaka na hindi kinamati. Luos-luos pag
Ha?
hikap ka na.
Why ang ko sibuyas lang.
Pagbakan kami.
Tudahan Jamiros.
Lot, di mo yung halot.
Yun, ya. Sino yun?
Nakangono si Rap. Yo, kung tinunton na kabiyaon niya. <laughs>
Nababaray riban lahat na.
Okay, kita dito yung TV.
Dumot na niya, dumot.
Ay, dakmak ka naman niya kaya.
Ano Brad?
Kung niluto si Papa nimo, ah, sige na kakaon dili panagsara mi. Ay, ko ba? Ano ito kaon?
Tapos na. May ulam pa.
Kain pa.
Awan ko.
Kaon pa ko.
Mag
Tingnan mo, binalik mo. Dagdagan mo doon.
Don.
Ano Brad?
Dalos sino, padalos sino.
Kunti lang.
Konti lang daw.
Kunti lang sa kutsara.
Ano bro, ang kinuha, mga tandog.
Dua alot kay napare mo tatlo.
Pwede pa ya.
Wala na.
Daw.
Pwede ba sa'yo ikaw?
Di ko parang naglaho ng bula.
Pabugnaw ba?
Ah.
Pwede na isa. Lamin na yung anak atong ako, yung paksyon ako. Ayun. Adugang ko luto.
Done.
So yun mga kaibigan, tapos na tayo magkain. So yung kain natin, lalong bagong tuklas ni Mr. Kanina na lipstick.
Buot-buot kaibigan.
Lipstick.
<laughs> Fish stick.
Masarap din, masarap.
Fish stick oy.
So medyo natuyuan lang sa kinilaw yun, paborito natin yung kinilaw sa Tangigue, hindi natin mawala yung kinilaw, yung tinula.
Oh.
So hindi natin nakuha kasi yun nga, paborito din mga kinilaw pero yung tinula ay bihira lang mga kaibigan.
Bihira lang.
So masarap kasi sa kanila yung Tangigue. So hanggang dito natin mga kaibigan, maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kaibigan sa patuloy pong pagsuporta sa amin. So ingat po palagi dyan mga kaibigan. See you next vlog mga kaibigan. Mas may magaganda pang mga bakbakan dahil kalmada.
Shout out Danilo Adalim at George Prince Adalim ng Santa Rosa, Nueva Ecija. Shout out din Ma'am Jocelyn Rapon ng Rockwell Makati. Ingat po. Shout out Jerry Linesis ng Marikina City. Shout out Ma'am Maita Purino na laging nanonood sa UAE. Maraming salamat po.
Shoutout po Sir Brian Digal ng San Francisco, California, USA. See you soon po. Shoutout Sunny Kabakungan Pascual ng Calamba, Laguna. Shoutout din Enrique de la Cruz. Shoutout din po sa Gandal Family.